Ito, tandaan ninyo. Oras na pakasalan ng tatay niyo yan, isinusumpa ko, pakukulong ko tatay niyo! Matapos niya akong iwan? Nang dahil dun sa aborigine na yon, ito naman ang gagawin niya sa akin, pakakasalan niya. Subukan niya. Ipapasilya electric ako ang tatay niyo! Sige, tumawa ka pa. Tumawa ka! Sasampalin kita!
Akala ko ba eh, ayaw mo ng cellphone?
Bakit hindi ba pwedeng magbago ang utak ng tao?
Influence yan ni Jimboy, ano?
Pati ba naman sa pagkuha ko ng cellphone, idadamay mo pa yung tao?
Uy, Abby, boyfriend mo na ba siya?
Hindi ah.
Pero, love mo na.
Okay ka lang?
Mm.
Oo naman.
Anong sinuhol sa'yo ng pamilya mo at pumayag ka magtrabaho sa opisina ng daddy mo?
Wala, para tigilan na ako.
Sigurado ka bang yan ang gusto mo?
Pare, paano ko malalaman kung di ko susubukan?
<laughs> Pare, baka magpamilya nanay mo niyan <laughs> dahil sa tuwa, pare.
Dude, pare, gusto pa nga magpa-party, pinigilan ko lang. Susunduin na lang kita mamaya.
Saan?
Pwede ba dyan sa school niyo na lang para malapit sa akin?
Sigurado ka?
Oo, hanggang 5:45 pa naman kayo, di ba? Eksaktong 6, nandiyan na ako.
Okay, 6 ah. Don't be late.
Oo. O paano, marami pa akong gagawin dito sa opisina eh. Tawagan kita, okay?
Okay, bye.
Okay, bye-bye.
Sabi mo 6.
Pasensya na, traffic sobre. Tsaka may pinapabol sa akin trabaho sa opisina eh. Ano bang problema? 6:10 pa lang ah.
6:12 na. Problema kasi sa'yo, late yung relos mo.
Naku, yung tatay niyo talaga. Walang kahihiyan yung tatay niyo! Matapos niya akong iwan dahil sa mukhang mutsachang yon, ngayon ito naman ang gagawin sa akin. Ewan ko ba kung bakit ako pumatol sa lalaking yan. Wala namang kasilbi-silbi. Lalaking yan! Yoli, pahingin ng tubig. Sumasakit ang dibdib ko.
Eh, ano ba naman katakataka dun sa hinihingi ng daddy?
Annulment. Humihingi siya ng annulment sa aming kasal para mapakasalan niya yung taga-bundok na inanakan niya. Hindi pwede sa akin yan!
Bakit umaasa ka pa ba magkakaroon ng return engagement yung marriage niyo?
Ano bang tanong yan? Ito, tandaan ninyo. Oras na pakasalan ng tatay niyo yan, isinusumpa ko, pakukulong ko tatay niyo! Matapos niya akong iwan? Nang dahil dun sa aborigine na yon, ito naman ang gagawin niya sa akin, pakakasalan niya. Subukan niya. Ipapasilya electric ako ang tatay niyo!
Sige, tumawa ka pa. Tumawa ka! Sasampalin kita!
Sa Friday night, may tugtog uli yung banda ni Miles. Invited tayo.
Kailangan ba mag-attend?
Siyempre, nakakahiya naman kay Miles.
Ikaw na lang.
Bakit?
May mga tatapusin pa ako sa school eh.
Eh, Friday pa naman yun eh. Ako rin naman, marami akong trabaho sa office eh.
Jimboy, father mo may-ari ng office na pinapasukan mo. Imposibleng ma-fire ka dun sa sinasabi mong trabaho. Yay!
Hindi pwedeng hindi ako pumunta dun eh.
Di pumunta ka, okay lang naman sa akin eh.
Eh, paano ka?
Hindi naman ako mamamatay kung di ako makaka-attend ng concert ng kaibigan mo eh. Tsaka alam mo, sabihin mo dyan kay Miles, itigil niya na yung ambisyon niya maging rock band member. Yung grupo niya hindi naaasenso. Hindi sila sisikat.